Mali rin yung sinabi niya na yung pagkawatak-watak sa ating bayan ay dahil sa pinoprotektahan niya yung sarili niya. Kasi nga natural naman na proprotektahan niya yung sarili niya. That is basic instinct. Okay? Ano yan? Instinctual yan sa lahat ng animals. Okay? Proprotektahan niya yung sarili niya. Pero hindi yan yung dahilan ng pagkawatak-watak. Ang dahilan ng pagkawatak-watak natin ay ang mga kurakot. Okay? At saka yung mga nandiyan dyan sa comment section na pinag-aaway-away yung kanilang mga idolo. Kahit ang kalaban, korupsyon. Ang kalaban dito, korupsyon. Ngayon, kapag ikaw, nangurap ka din, mahiya ka. Ganun lang. Okay? Tapos, parang awa nyo na, sinabi nga ni, sino ba, yung mamatay na lahat ng kurakot? Sino nagsabi nun? Di ba? Sino nagsabi nun? Mamatay na lahat ng kurakot? Kung pwedeng mangyari yon, pag sinabi mong mamamatay ka kapag kurakot ka, sasabihin mo ba?